Sa Barangay Saksi, inalam namin ang mga gadget at maging mga simpleng diskarte para maiwasan po ang pagkawala ng mga bata. Narito ang report.
Anumang estado sa buhay o edad at kasarian ng isang bata, maaaring mawala tulad ng sunod-sunod na ulat nitong mga nakaraang buwan. Merong mga umano'y dinudukot, pero mayroon ding nawawalay lang.
Nalilingat sila na yung mga anak pala nila ay napalayo na sa kanilang paningin. So sa dami ng tao, marami rin nakapaligid dyan na baka nga talaga na nag-iintay lang ng pagkakataon para makuha yung mga bata na yon.
Para maiwasan yan, may mga gamit na pwedeng makatuwang ang mga magulang sa pagbabantay sa mga anak. Kung malikot at mahilig tumakbo ang inyong anak, pwedeng pagsuotin ang backpack na ito na may mahabang tali na pwede niyong hawakan.
Nag-detect during sa kanyang pregnancy, yung pagka-fourth month ba, sweetheart?
Pwede rin siyang kabitan ng malakwintas na gadget na ito na isa palang Global Positioning System o G P S Tracker. Pwede rin itong itago sa bulsa dahil maliit lang. Lagyan lang ito ng SIM card na may load at pwede nyo na itong i-text para makuha sa inyong cellphone ang eksaktong lokasyon ng G P S tracker.
Through the use of this device, ay easily ho, ay uh, you know, pwede nating i-locate sila through the use of our own cellphone. Ang gagawin lang ho natin, i-send lang po natin sila text position, ay immediately mag-send back sila sa atin, notifi- notifying us kung nasaan po ang latitude and uh, longitude ng ating mga mahal sa buhay.
Ang G P S device naman na ito, bukod sa nagtuturo ng lokasyon, pwede ring matawagan.
Matis kung Ayan, oh, press mo na. Press mo to, press mo. Ayan, oh, hello, usap ka.
Hello?
Hello, April.
Daddy!
Hi.
Asan ikaw?
Hi, andito ako sa likod mo.
Andito sana ako sa likod mo.
Eh, andiyan ka sa likod ko. Wow, andiyan ka pala. Hi, how are you? By providing yung mga mahal natin sa buhay, no, yung uh, mga anak natin, ng mga simple devices, you know, na, mas nagiging ano tayo, mas na-outwit natin yung mga criminal elements, no?
Kahit mga walang budget, pwede ring dumiskarte. Si Nanay Gloria, name tag na may contact number at address ang ipinasusuot sa limang taong gulang na bunso tuwing namamasyal.
Ipagbibilin ko po sa anak ko na sakaling mawala sila, kailangan po yung name tag. E ano nila, ipakita, humingi ng tulong sa ibang tao po.
Bago tayo umalis ng bahay, i-orient natin kung sino yung magiging kasama ng bata. Na, oh, dito ka, siya ang kasama mo, huwag kang bibitaw. And then, lagyan sila ng mga identification card, I D card, complete telephone number or cellphone number, ang ilagay natin, pati pangalan ng mga magulang kung maaari, para ma- ma- makilala sila kung sila man ay nawawala.
Sa huli, pinakamahalaga pa rin ang alertong pagbabantay sa inyong mga anak. Para sa Barangay Saksi, Cesar Apolinario, nag-uulat.